Hello guys, good day po. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At dito nga po sa video natin sa araw na ito ay meron po tayong pag-uusapan na commemorative 10 piso si General na kung saan po ay napakaraming nagsesend sa atin sa ating FB page ng baryang ito dahil mahal na raw po. Naging trending nga po itong 10 piso commemorative na si General dahil po doon sa isang vlogger na nagsasabi na 40,000 na daw po ito o almost 40,000. Kaya po pag-usapan po natin, alamin po natin kung makatotohanan po ba yung presyo na malapit nang mag 40,000 ang presyo nito o hindi pa. Bago po yan, nagpapasalamat po ako sa ating mga subscriber. Maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta. At sa mga bago pong subscriber natin, welcome po sa Coins TV. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at huwag niyo pong kakalimutan i-like and share ang ating video. At comment po sa ibaba guys kung ano ang opinion nyo sa baryang ito. I-re-review na rin po natin ang baryang ito guys. So tara po, ating alamin kung magkano nga ba ang presyo nito base sa Numista, kung saan po ay legit na website. Kahit po ang ibang bansa ay ginagamit yan, n.numista.com. Diyan po ang makikita natin ang tunay na presyo ng mga barya natin dito sa Pilipinas. Okay, bago po yan, i-review po muna natin ang baryang ito. Ito po ang obverse ng ating barya, kung saan makikita natin, ayan, nakasulat po dyan, ayan, Republika ng Pilipinas. At ang kanya pong pangalan, General Antonio Luna. Ayan po. At ang kanyang mint mark. At ang kanyang denomination po, 10 piso. Ayan po ang makikita natin dito sa harapan ng baryang ito.
At dito naman po sa likuran, makikita po natin ang nakasulat dito sa may bandang gilid: Dangal, Tapang, Dignidad. Ayan po. At dito po sa may banda rito, mababasa po natin dyan ay Bayani ng Digmaan Laban sa Estados Unidos. So ayan po, si General po ang makikita natin dito sa obverse na nakasakay po siya sa kabayo. At makikita rin din po natin dito ang selyo ng Bangko Sentral. So, ayan po. At dito naman po sa may bandang itaas ang inkwell. At ang taong 18 to 150th birth anniversary po to, 2016. Ito po ang huling commemorative na ginawa ng Bangko Sentral under the BSP 2016. Okay. Yan po ang makikita naman natin dito sa likuran ng barya. At tignan naman po natin ang features nito. Kung ito pong 10 piso na inisyu po ng Bangko Sentral ay circulating commemorative coin po. Circulating po to, kasabay po to ng mga ordinaryo nating barya na umiikot sa atin ngayon. May taon po itong year 2016. Ito po yung huling ginawa sa 10 piso commemorative. At ang composition po nito ay bimetallic aluminum bronze center and copper nickel ring. Ayan po, yung paikot po na to na parang silver. Iyan po yung copper nickel ring. At yung gitna naman po ay aluminum bronze. May bigat po itong 8.7 grams at ang kanyang diameter ay 26.5 mm. At ang kapal naman po niya ay 2.2 mm. At ang round naman po ay makikita naman po natin ay round. At ang technique pong ginamit ay milled. At ang orientation po ay medal alignment.
Ayan. At ang number po nito ay N number 130125. At ang reference number po ay KM295. So ayan po ang features ng baryang ito. 150 birth anniversary of Antonio Luna. Okay, dumako naman po tayo dito sa value ng baryang ito. Ang totoong value po ng baryang ito. Tignan po natin kung aabot po talaga sa halos 40,000. Dahil nagtrending po ito, gaya nga po ng sinabi ko, ang presyo daw nito ay almost 40,000. So tignan po natin dito base po sa record ng Numista, ang legit po na dapat nating pinupuntahan na website kung gusto po nating malaman ang totoong presyo ng mga barya po dito sa ating bansa. Okay, may presyo po itong sa very fine condition po na 20 pesos. At sa extra fine naman po ay may 100 pesos na price appraisal na nakalagay sa kanya. At sa AU condition po, same lang po sa extra fine, 100 pesos. At sa uncirculated naman po ay meron siyang 160 pesos. So iyan lang po yung tunay na presyo ng bariyang ito na commemorative 10 piso. Kaya po walang katotohanan yung sinasabi ng isang vlogger na halos 40,000 pesos na daw po ang halaga nito. So meron po ako ditong kinuhang lima. Pero meron pa po ako niyan. Imagine niyo po kung almost 40,000 ang isa nito, meron ako ditong nilabas na lima. Baka po gustong bilhin ni sir. Almost 40,000 daw po ang isa. Ayan po. Napakarami po nung ginawa ng Bangko Sentral nito. 10 million of mintage po ang baryang ito. 10 milyon ang nilabas para po mag-circulate sa ating bansa. Okay. Yan lamang po ang konting features ng baryang ito. So, sana po ay nagustuhan nyo ang ating talakayan sa araw na ito. Ikaw po ba? I-comment mo po sa baba kung ilan po ang meron ka nito. Dahil may nagsasabi po na 40,000 daw ang almost 40,000 daw po ang isa nito. So meron po tayong nilabas dito na 5 piraso.
General Antonio Luna. Meron pa po ako nito, meron po ako nito nasa coin capsule. At meron pa po doon sa aking lagayan. Mga 10 mahigit po ang meron ako nito. So napakalaking pera nun kung bibilin ni Sir itong ating 10 pisong Antonio Luna commemorative. Willing ko po itong ibigay sa kanya at ibenta kung totoo yung sinasabi niyang almost 40,000 ang isang piraso. So iyon lamang po. Sana po ay meron po tayong nalaman na konting kaalaman about po dito sa baryang ito. At maraming salamat po sa inyo guys sa patuloy nyo pong pagsuporta sa ating channel. So, yun lang po. Marami pong salamat. God bless po.